Ayun na. Halika na, huy! Papunta tayo sa ano, Value Village ngayon. Titingin tayo ng kung anek-anek dahil maganda ang panahon. Ayun na. Si Haring Araw. Maganda ang panahon kaya tayo ay lalabas ngayon. Kasama natin yung dalawa. Ayan. Dito tayo maghihintay ng bus. Malapit lang.
Mo siya sinuotan ng makapal na short?
Hindi.
Bakit?
Hindi naman malamig. Uy! Ay, naglalaro pa oh.
Big snow, Papa.
Ayan, dito tayo. Ayan na yung bus. Ayan na.
Ha?
Ayan na yung bus.
Oh, the bus is there already, Kaylee.
Ah, ano man na yung pamasahe ko, Koy Koy?
Saan? Baka naiwan pa. Pati pamasahe, hindi makakuha.
Pamasahe natin.
Ano ka ng tokang pa rin.
<laughs> Ayun na. Mamasahe tayo ng three dollars twenty-five cents.
Beautiful.
Si Melvin ang bahala sa ano niyan, pamasahe.
Dapat yung driver, bumaba muna.
Bakit?
Para libre ulit.
<laughs> Minsan, pag nababa yung driver, hindi na kami nagbabayad. Si Melvin lang ang nag-aano tap.
Pwede. Uy, bad yun.
Pero ako,
Dapat nagbayad ka pa rin.
at least makakatipid.
Oh, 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 oh.
Hindi na namin kailangan ng transfer ticket.
Oh, sige, let's go, Kaylee.
Ayan na yung bus. Ayan na siya, oh.
Diba? Hindi tayo matagal nagantay kasi.
Mm. Malapit lang yung bahay namin. Ayun lang. Doon lang. Pag five minutes na sa online. Saan ngayon?
Hmm, dito na.
Pag five minutes na. Saan yung tinitingnan mo?
Sa transit.
Sa transit. Ayan.
Hey, Kaylee, ano, may iwan ka dyan.
Lalabas na kami.
Halika na.
Ayan na yung bus.
Little.
Ayun na.
Pag ikay nadulas, hey.
Malapit na. Malapit na yung bus. Ayun oh. Come here. Come here. Ayan na. So, ayan na.
Like, oh,
Sige na. Sakay na kami. Ayan na. Si Kaylee.
Nagkakaway siya.
Nakaway pa oh. Halika dito. Kumapit ka. Ayan. Dito na tayo. Ay, babae ang driver. Girl Lalu.
Mama.
Oh, go. Hello. Go, Papa.
Mama, can we sit here?
Bayad. Yeah, of course.
But can you sit over here?
C R.
It's okay.
Kami yung tatlo yung tao.
Tuloy po sa C R.
Yee!
I meet you.
Ay, meron palang isa to.
Hi.
Ayan. Dito na tayo ngayon. Ay, baka dito tayo tatawid, Koy Koy. Kasi wala namang tawiran doon. Di ba?
Wala akong tawiran dito, Jay.
Dito. Wala ba dyan?
Wala.
Hindi ba yung tawiran? Ayun oh, may isang ano.
Dito na.
Ayun yung Value Village. Diyan tayo papariyan. Or doon, yun oh, may sign.
Dito tayo parang.
Oh, sige. Ayan. Pero dahil nga nagbus tayo, ayan, dito tayo. Ayan yung Value Village. Dito tayo pupunta.
Baby.
Pagbaba ng bus, maglalakad ka lang ng, ayun yung sign ng ano, pwedeng tawiran. Ito yung nilalakad namin para doon tayo bababa. Ayan, dito kami sasakay ng bus mamaya. Dito lang yung Value Village. Hindi na tayo tatawid. Ito yung sakayan ng bus. Bus number ten.
Why are we keep walking?
Mm-hmm.
I wanna buy this toy.
Kay Kuya.
I wanna buy a toy now. Can we buy a toy, please?
<laughs> Ano ba niya sa bata yan kung ano ang pinaglalaban niya.
May Dollarama din dito.
May Dollarama pala dito eh. Oo. Loob ng parang malmal.
Oo. Ito oh.
Yung mga mga frame dito mo, thirteen dollars. Kung magkano yun? Nandun sa ano eh.
Eight dollars.
Di ba?
Oo.
I just find something.
Ay, makita ka makita ka.
Mas mura dun sa ano, Koy Koy. Mas mura. Punta tayo dun sa kabila, Koy Koy.
You buy a camera. Look, Papa buy a camera for me, and I just buy this good one. You hold it. I'll just
three ninety-nine, magkano lang yun?
Yeah. Balik tayo dun sa kabila. Doon, three dollars, four dollars. Dito, eight dollars, nine dollars yung mga shorts.
Yung?
Whoa, whoa, whoa.
Makakuha tayo ng ano.
Tanggalin mo na yung mga hindi mo ibabayaran doon.
Lagay ng ice cream ni Kaylee. Ayan, ito. Ito kasi medyo bago pa.
There's a plushie.
Siya.
There's some cute
five dollars lang.
Tanggalin mo yan kung di mo isasama.
Alin?
Isasama mo ba yan?
Alin?
Yung wallet mo?
Oo, kasama ko yan. Magagamit natin yan eh.
pottery, Papa.
Mm.
I don't have battery na.
Huh?
Yeah, I don't have battery. Mahal naman yan, Kaylee, eight dollars.
But why there's no why there's no box?
I think it's not working, Kaylee.
Hey, ano yan?
Mahal yun, eight dollars.
A cook. Just cooking and cooking. I'm a fresh house.
Ito nga pala yung outfit ni Kaylee dito sa Value Village. Ah. Tingnan naman. <laughs>
Mama, Mama, look!
Ah.
I just found Peppa's room.
Mm.
Look.
Peppa's room? Mm-mm.
Yeah, here's Peppa's room.
Yan na. Yan ang O O T D niya. Patingin na O O T D mo dali. Nakatakin pa ang lola.
Mm, may nakita ditong laruan na para siyang backpack.
Cute little doll.
Ano yan? Ito, kasama ito.
I just see she's play play.
fifteen dollars.
And it's really pretty. I just want to buy.
Lagay mo muna dito.
Mm.
And this is so...
Ayan siya. fifteen dollars.
Wait lang na, wait lang.
Ang cute ng labas niya. Ganyan.
A cute little lover.
Ayan siya. Meron dito mga books.
A big girl. Ding, ding, ding. Matay, Mama.
<laughs> Patay mama, hindi matay mama. Oh, mayroon pa. At, uh, ito yung mga
Mama.
nineteen minutes pa ba?
nabili namin sa Value Village. Tsaka nakabili rin kami.
nineteen minutes ba?
Sige, mamaya na tayo. Kabili rin kami dito sa Dollarama. Katabi lang niya yung Value Village. So, ayan yung...
Dito ba yung number ten?
Ha?
Number ten din ba dito?
Hindi ba yan? Tapos na tayong mamili sa Value Village.
Hmm?
So, tayo ay uuwi na.
I'll cook over.
Okay na.
Oh.
Whoa, it's circle.
Hindi ka din na.
Night.
Ha?
Okay, guys. It's pepper night. Goodbye. Good night.
Ayan na. Yan yung mga nabili namin. Tsaka ito. Para sa kay Kaylee birthday. We're ready for Kaylee's birthday.
Mama, it's already my birthday.
Ha? Kasi wala talaga sapat siyang handa. Kaso, pag may nakikita siyang bata, ini-invite na. At siya daw ay may party sa birthday. Kaya pagbigyan na natin ang bagets. Kaya ang papa ay bumili rin ng pang chocolate fountain. Para sa mga kiddos. Kaya
Okay dyan ako.
Ha?
Okay sa loob.
Dito lang. Diyan lang yung Value Village. Dito lang yung sakayan ng bus sa tabi.
Okay, go
Isang sakay lang to hanggang sa amin.
Right now, right now it's too, Mama, just for me.
Ayan. Hmm.
Right now it's it's cold outside.
Okay.
It goes your jacket.
O, dali na, dali na.
Put then put this one on your head.
I I sorry.
<laughs>
Okay, guys. Okay, guys. It's still, it's still, it's still cold outside.